Another update ng ampon na si CHIMPING, na ngayon ay siya pa rin ang berdugo ng pamilyang Mandirigma. Kung sino nga ang dumaan sa paligid niya ay kanyang bibigwasan. Na para bang akala mo hindi siya ang ampon. At simula nga ngayon, isa na rin siyang tinaguriang anak sa mayaman. Dahil sarap buhay na rin siya dito sa loob ng bahay kasama ang mga maligalig. Nakakapaglaro siya kahit anong oras, yun nga lang, hindi talaga mawala sa kanya ang makipagbakbakan. Nakapag-adjust na nga dito si CHIMPING at tuwang-tuwa naman siya at madami siyang kalaro. Iniiwan ko na rin yan sila dito sa bahay na magkakasama at awa ng Maykapal pagdadating ko ay wala naman isa sa kanila ang na-knock out. At kapag oras ng tulog ay panay ang pabebe niya, na kala mo nag-iisa lang siyang pusa dito. At hindi pa rin niya nagbabago, panay pa rin ang kagat kay tao. Another update ng maligalig na CHIMPING na kahit nasa kulungan ay nakikipagbakbakan.
Oh no!
Ngayon nga ay may mga pumuntang ibang tao dito sa bahay at ganito yung itsura niya kapag hindi niya kilala yung mga tao. Natatakot siya kapag hindi niya kilala. Pagtapos nilang kumain ay lagi siyang tumatambay dito sa tulugan ng tao. Tulad ng dati, hindi pa rin siya nagbabago, panay pa rin ang pambubugbog niya. Mas lumalala pa nga ito at tingnan mo naman kung paano siya makipagbakbakan. Tanging si Chito lang ang paborito niyang banatan dahil lumalaban nga ito sa kanya. Mamaya-maya nga ay umakyat siya dito sa tulugan ng barako at ng maligalig na Chloe. Unang beses niyang hihiga dyan kaya nagtataka pa siya. Hindi nga siya gaano umaakyat dyan at hindi niya pa ito kayang akyatin dahil mataas. Oh, ba't nandiyan ka? Kapag ikaw nahuli ng may-ari ng tulugan na yan, CHIMPING. At panay pa rin nga ang pambibigwas niya sa mga kasamahan niya kahit wala naman itong ginagawa. Naaaligaga din siya kapag nakakakita ng insekto. Katulad nito, may nakapasok na tutubi dito sa bahay kaya binabantayan niya. Paminsan ay mabait siya, hindi siya nambubugbog. Pero kadalasan ay iniinis niya ang mga kasamahan niya. At sa mga nagtatanong sa nanay na aso ni CHIMPING, eto nga siya, dito siya nakatira sa baba ng bahay namin. Kakapanganak niya laang at tatlo ang kanyang huling anak. Problema naman sa aso na to ay maharot, panay ang buntis. Ngayong hapon nga ay panay ang tawag ni CHIMPING. Ano problema mo? Gusto mo maglaro? Oh, halika na, basta mabilis lang. Halika na at doon ko sa taas maglalaro. At heto nga, paglalaroin ko siya dito sa tuktok. Halika na rito, CHIMPING. Umakyat ka na. Dali-dali naman nga siyang umakyat at eto nga, sinimulan niya na maglaro at magtatakbo. Tuwang-tuwa naman nga siya at nakarating siya rito sa tuktok at nakapagtakbo dito sa malawak. Makalipas ang ilang minuto ng kanyang pagtatakbo at paglaro, ay hiningal na ang maligalig.
Ayan, lawit na lawit ang dila mo, CHIMPING. Mukha kang aso dyan, CHIMPING, tingnan mo. At hindi pa rin nga siya tumitigil sa kakalaro kahit lawit na ang kanyang dila. Tingnan mo naman at tuwang-tuwa nga siya sa paglalaro niya. Tingnan mo ang itsura mo, oh. Hingal na hingal ka na. Lawit na ang mga dila mo. Daig mo pa ang aso. Sabagay, saan ka nga ba naman magmamana? E di sa nanay mong aso. Mamaya-maya nga ay pinauwi ko na rin siya at hingal na hingal na ang maligalig na CHIMPING. Halika na rito, bumaba ka na dyan at uuwi na. Bukas ka naman maglalaro at hingal na hingal ka na, tingnan mo. Nakauwi na nga siya sa kanyang kulungan at patuloy pa rin ang kanyang paghalhal. Saglit ka nga lang tumakbo-takbo at naglaro, hiningal ka na. Kita mo na yan, oh. Mukha ka ng aso, CHIMPING. Another update ng ampon na si CHIMPING na mahilig manood ng TV. Akala mo talaga mahuhuli niya yung mga napapanood niyang ibon sa TV. Heto nga at nakakita sila ni Natnat ng tiki at dalawa silang nagpatangawit. Hindi naman nahuli si Tiki. Mamaya-maya nga ay dumating na si Chloe. Kaya tumabi muna si CHIMPING dahil alam niya na ang kalalagyan niya kapag nakiagaw pa siya sa tiki. Tulad ng dati, panay pa rin ang pambubugbog niya, pero pag nandyan si Chloe ay hindi siya makagalaw. May oras din na kinukulong ko siya pero hindi naman siya nagrereklamo dahil panay na nga lang ang pambubugbog niya kung sinong madaanan niya. Pagkatapos niya nga kumain sa gabi ay natutulog yan dyan sa sulok para kapag nakipagbakbakan siya pagising niya ay malakas siya. Napakahilig niya rin tumingala sa TV at kapag may nakita niya mga gumagalaw na mga hayop ay nanonood talaga siya na para bang mahuhuli niya talaga yung mga daga sa TV. Pag oras naman ng tulog ay dyan na napipili humiga sa pagitan ng mga paa ni tao. Nakadamit pa nga yan siya sa gabi para hindi siya gaanong lamigin. Pagka umaga ay wala na yung damit, ewan kung nasaan na. Ganon pa rin, panay pa rin ang pangangagat niya kay tao, kaya naman minsan ay sinusungal-ngal ko, natatakot rin naman. Another update ng pusa na may lahing aso na si CHIMPING. Nalawit na lawit na naman ang dila, kakatakbo. Ano na, CHIMPING? Halhal na halhal ka na naman sa mga pinagagawa mo, CHIMPING. Heto na naman nga ang mga pinagagawa niya kaya lumawit na naman ang dila. Panay na naman ang pakikipagsuntukan niya kay Kasi. Mamaya-maya nga, ganito na naman ang nangyari. Lalong lumawit ang dila ni CHIMPING. Halos malagutan ang hininga si CHIMPING. Pagod na pagod na naman sa kakatakbo, hindi na nagtigil. Ano na, CHIMPING?
<laughs> No, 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 no.
Tingnan mo na ang itsura mo na yan, oh. Mukha kang aso. Halhal na halhal ka na naman. Wala yan kapaguran, pagkapahinga niyan, tuloy na naman ang pakikipagbugbugan.
Heto na naman si CHIMPING kung ano na naman ang ginagawa sa kanyang Kuya Chito. Hinahalik-halikan niya nga ang leeg nito na para bang nababakla na siya kay Chito. Nananahimik dyan si Chito sa tabi, pinuntahan niya na naman at aayain magsuntukan. Wala na namang magawang matino ngayong gabi si CHIMPING. Nananahimik yung mga kasamahan niya ay pupuntahan niya sabay susuntukin. Naiinis na naman sa'yo si Chito, tingnan mo, CHIMPING. Tutulog na sana yan si Chito at bagong kain, busog na busog, ay pinuntahan naman ni CHIMPING. Napakaberdugo ng CHIMPING na ito. Paboritong paborito niyang kasuntukan niyan si Chito. Di pa rin niya natigil. CHIMPING! Oh, may dumating kang parcel, CHIMPING. Ayan, binilhan kita ng damit na bago at nag-iisa lang ang damit mo. Kulay gold yan, ha? Halika na, at titingnan natin kung kakasya sa'yo. At kung hindi naman ay papamigay na lang natin. Oh, hindi ka natuwa? Maganda to, bagay to sa'yo. Halika na, susubukan natin kung kakasya. Susukatin mo. Napakadali niya nga lang din suotan ng mga damit at hindi siya nagrereklamo. Ang damit nga na ito ay tamang-tama sa malamig, kaya pag mainit ng panahon ay hindi naman pwede itong susuotin damit na ito dahil malambot nga ang kanyang tela. Ayan! Kasyang-kasya, tamang-tama lang sa'yo, CHIMPING. At ganyan naman nga siya kapag nakatalikod, o diba parang estudyanteng British na nag-aaral sa UK. Aba, napaka-pogi ah, parang Piolo Pascual. Oh, hubarin mo muna yan, CHIMPING, at lalabhan muna natin. Another update ng berdugong CHIMPING na kinukulit na naman si Chito para makipaglaro ng suntukan. Wala na naman nga siyang magawa kaya yung mga namamahinga sa sahig ay binubulabog niya. Kita mo na yan? Natutulog yan si Chito, hinalik-halikan niya para magising. Ganon pa rin, panay pa rin ang pambubugbog niya sa mga anak ni Chloe. Lalo pa ngayon, lumalaki na siya kaya mas lumalakas na siya. Wala talaga siyang pinipili, kahit sa barako wala siyang kadala-dala. At dahil nga napakaligalig niya ay eto, pinasayaw ko ang loko. Wala nga yan reklamo kahit anong gawin sa kanya, pero kapag tumatagal na ay umaangal na siya. Hindi muna yan siya mangangagat, sumisigaw muna yan siya, saka ko siya bibitawan. At heto nga, sabi ko sa kanya, huwag siyang magulo at lilitratuhin ko siya. Dahil nga malapit na ang araw ng mga multo. Hindi naman nga gumalaw ang loko. Sa sama ng loob niya ay nakisama na lang siya. Nagagalit din siya sa lalapit sa kanya dahil masisira daw ang kanyang photoshoot. At ayan nga, hindi naman siya gumalaw. Para kang Arabo dyan, CHIMPING.
Oh, ayaw mo na kumilos? Natuwa ka na dyan sa iyong costume, Chimping.